Ito na po yung nakuha ko, ano. <laughs> Alam nyo ba itong halaman na ito? Noong kasagsagan ng pandemic, ang daming nagkamali sa tawag sa halaman na ito. Ang daming nag-akala na ito yung Monstera o yung Monstera deliciosa na binibenta na napakamahal, yung three thousand to six thousand pesos ang bintahan noon. Ito mga kaibol ay tinatawag dito sa amin na tibatib. Iba siya sa, <laughs> sa Monstera. Almost the same. Uh, kung talagang hindi ka familiar sa Monstera, eh magkakamali ka talaga ng ano ng ng pag-identify sa halaman na ito. Ang Monstera mga kaibol ay hugis pa-heart siya. Ano, pakita ko sa inyo mamaya yung dahon ng Monstera. Ito naman, yung dahon ng tibatib ay ayan, oh. Yung pagkaka-slit niya o yung hati niya ay malapit na dito sa gitna. Yan. Tapos and then pahaba siya. Pakita ko sa inyo sa malapitan. Dito si Mami. Say hi. <laughs> Dito lang ito mga kaibol sa likod ng aming bahay. Ito yung dahon ng tibatib mga kaibol. Meron siya mga small pinhole. Yan, oh. Yan. And then pahaba siya. Yun, ano, and then pakita ko naman sa inyo yung dahon ng Monstera deliciosa. Ito naman po ang dahon ng Monstera deliciosa. Kung mapapansin nyo, pa heart shape siya mga kaibol. And then yung hiwa niya dito is malayo sa gitna ng dahon. Yan. And then ang butas niya ay sadyang malalaki ang butas niya. Hindi tulad ng tibatib na parang pinhole lang. Hinog na yung bunga ng tibatib. Yan. Kukuha ako mga kaibol at ipakita ko sa inyo yung bunga ng tibatib. Ganito naman po ang hinog na bunga ng tibatib. Ito po. Almost the same lang din ng Monstera deliciosa sa hitsura. And then kapag hinog na nga, tulad ng Monstera, ay natatanggal ang balat. Yan. Uh, so according po sa research ko, yung Monstera deliciosa, hindi siya pwedeng kainin ng hilaw. Dapat hinog na or dapat yung kusang natanggal ang balat niya. Ganito, tulad po nito. Yung malambot na malambot na. Yan. Yan, titikman ko po kung ano talagang lasa. Pero I'm not recommending po na gawin nyo rin yung gagawin ko ha. Uh, uh, kumbaga ay uh, ako po ay curious lang ako. Kaya titikman ko, ko po itong bunga ng tibatib. Yung kunin ko ito. Yeah.
Ito siya. Ito na po yung nakuha ko, ano. <laughs> Ah, inuulit ko lang po, hindi ko po nire-recommend na gayahin nyo itong gagawin ko. Ah, lagi po tayo mag-iingat, ano. Ako po talaga ay napaka-curious lang ako na gusto kong masubukan. Hindi, hindi ako titigil hanggat hindi ko natatry sa sarili ko. Basta may, may ganun akong attitude na kapag na-curious talaga ako, gagawin at gagawin ko. <laughs> Subukan ko talaga yan. Yan, kunti lang, titikman ko. Hmm? May, may, may lasa siyang tamis na parang papaya na ganoon ang lasa. Ayan, kinagatan ko. Nakatatlong kagat na po ako. Mm, so far, sa lasa, okay naman. And sa kate, mm, wala po akong uh, naramdaman na kati. Kasi ang, ang bunga ng tibatib at Monstera deliciosa kapag hilaw pa ay may kati. So ito, uh, wala po akong uh, naramdaman na kati. Yan po ay uh, honest review po yan ng bunga nitong tibatib. So para sa akin, goods po siya. Pero iniulit ko po, hindi ko po nire-recommend na gayahin nyo ito, yung ginawa ko. Do your own research and uh, at your own risk din po yung pagkain ng tibatib.